What's up, what's up guys? Maayong hapon, maayong gabii, maayong buntag ninyong tanan kung saan mo, kung sa asa mo mo gibutang sa Ginoo. Maayong hapon, maayong buntag ninyo. Naa diay ko diri sa neighborhood nako. I'm here sa neighborhood ko. Ang ganda-ganda oh. Wow, sana all. Ganda no. Free lang sila dyan. Pinapakain yan. Yeah. So may ano ako, may kikwento ako sa inyo habang nanonood kayo ng ano, may kumakain na geese tsaka duck, mallard duck, tsaka yung anong pangalan nito nakalimutan ko. Part ano, parang sila um, kamag-anak pa rin sila ng duck. Anyway, um, may nakita ako ng news kasi reklamo na reklamo yung mga tao sa Pilipinas, bakit daw ano, ang mahal ng, ng gasolina sa Pilipinas, ang mahal ng electricity, bakit daw wala kang masyadong investor, ba't nahihirapan yung Pilipinas maghanap ng investor? Kasi hindi sa ano guys, sa pa, reklamo nila, hindi sa binabalewala natin reklamo. Okay fine, yung corruption talaga nandyan. Hindi natin yan maiwasan uh, sa Pilipinas. Kasi nga, 'di ba? Ibang topic na yun, pero kasi nga, 'di ba? Alam nila na yung isang tao nangungurakot. Eh dahil sa ano kasi, sa kaibigan, ganito, okay lang, ganito, hindi natin parusahan kasi kaibigan, ganyan. Pero balik tayo sa tema natin, bakit wala masyadong malalaking investor pumapasok sa Pilipinas? Eh kasi, number one, mahal yung electricity. Number one talaga yan. Mahal yung electricity sa Pilipinas. Kung i-compare mo yung Pilipinas sa ibang bansa like Malaysia, Indonesia, yung malapit talaga sa atin, meron silang sarili nilang gasolina. Hindi sila nahihirapan, kaya malalaki, hindi sila, hindi sila yung katulad ng Pilipinas na pupunta ako ng ibang bansa para magtatrabaho. Nandiyan lang sila sa isang bansa nila kasi may lahat ng mga ano nila, kumbaga like um, yung commodities nila na kailangan nila, yung mga talagang kailangan nila sa sarili nila, na provide nila na hindi masyadong sila nahihirapan. Although may inflation, pero hindi masyadong nahihirapan. Di katulad sa Pilipinas na napakataas ng inflation, yung sweldo napakaliit, tapos ang dami pa, ang electricity napakamahal pa, gasolina napakamahal pa.
Yun kasi yung number one na ano reason bakit kasi na ano na wala masyadong pumapasok ng investor sa Pilipinas like malalaki. Kasi yung investor kasi pag nagpuhunan sila or tatayo sila ng malaking negosyo, tinitingnan kasi din nila yung cost na magagasto nila. Let's say sa electricity, napakalaki, napakamahal, sobrang mahal, as in talaga, napakamahal. So maski sinong, maski sinong malalaking investor talaga, talaga mag, mag-ano, dadalawang isip kasi hindi kasi ano eh, hindi kasi like uh, predictable yung ano, gasolina, sobrang mahal. Eh tayo, dependent tayo sa gasolina, so yung electricity natin mamahal din, di ba? Kaya ganun. Kaya hindi tayo dapat ano, mag magreklamo ng ganito kasi kung let's say yung West Philippine Sea, sa atin naman talaga yan. Kung wala nakikipagkompetensya, walang nagbubuli na China dyan sa atin, eh meron pa naman silang ano, um, prediction na yung West Philippine Sea, napakalaking gasolina na natural gas na naka ano dyan, naka um, naka uh, reserve. Imaginein mo kung meron yan nagamit ng Pilipinas, yung my goodness, para tayong Dubai, di ba? Tsaka yung level ng education talaga natin dapat baguhin. Hindi na tayo maging bar, barbar, barbaric na klase na ano, na pagka-teacher. Kailangan natin unawaan natin kasi lahat tayo dumaan sa pagkabata eh. Dapat unawain natin, ano ba, bakit ba nandito ka? Bakit ba nagturo ka? Kasi, okay, given na yan, okay, may income, fix yung income mo, sa government ka or sa private, nandyan talaga. Pero ang bottom line kasi, kumuha ka ng ganang, ganyang trabaho kasi gusto mo. Kaya dapat mataas yung pasensya mo, mataas yung pag-unawa mo sa mga bata. Kaya dapat yung level of education natin gumanda. Pero ganun talaga, bakit yung investor talaga mahirap hanapin sa Pilipinas, mahirap mag-invest sa Pilipinas kasi yun yung one primary reason, yung electricity napakamahal. Imaginein mo, ikaw investor ka, tatayo ka, kukuha ka pa ng barangay na, plus, plus pa yan na napakaraming requirements. Yung mga bureaucracy sa Pilipinas, sobrang, oh my goodness, napaka, ah, hindi, hindi pa sa matagal, pero <laughs> klarong-klaro na gusto mangurakot kasi hanapan ka na kung ang dami-daming clearance, clearance na hindi na, wala namang kinalaman sa negosyo mo. Pakita ko lang to. Di ba?
Eh, sino bang gusto mag magnegosyo sa ganyan? Dapat ano, um, baguhin din yan. Dapat um, yung ano, provision sa e- economy na constitution dapat i-open yan tapos baguhin para maging madali sa mga gustong magnegosyo. Kasi sayang sayang yung ano, ability ng Pilipinas kasi marami tayong graduate sa college. O eh kung yung work ethics lang yung pag-uusapan, pwede naman yung Pilipinas, magaling magaling naman. O bakit ano, nahirapan tayo, 'di ba? Kaya chill lang, kumbaga, sabi nga nila, easy lang kasi merong magandang darating sa Pilipinas. Next year, may magandang darating sa Pilipinas. Pag napag ano na yon, napag na okay na yung ano nila, yung yung sinasabi ko na um, bagong klase na nuclear energy sa Pilipinas na talagang magiging at least magiging mura. Pag yung natuloy na yon sa Pilipinas, talagang at least man lang gagaan yung bulsa ng Pilipino, di ba? Makakagasto, makakabili kung ano mang gusto nila. Hindi na sila sasabi na pag gumraduate sila, pupunta na ako na ibang bansa. At least sa sariling bansa, okay na. Tsaka yung level of education, tsaka ano, yung pagiging maghanap tayo ng politiko, dapat kung anong akma sa isang posisyon, yun yung botohin natin, hindi yung popularity vote. Di tas, di sana magbe-base yung mga Pilipino sa ganun. Dapat talagang ano, smart eh, di tayo magpadala sa ano, artista-artista na mga ganyan. Ganda ng ano. Kaya yun lang guys, share ko lang bakit may nahihirapan yung Pilipinas na maghanap ng investor. Kasi number one nga, yung electricity napakamahal, yung gasolina nagmamahalan. Hindi naman natin yan ma-predict kasi hindi naman, wala naman tayong ano, wala naman tayong refinery sa sarili natin, wala tayong gasolina. Tsaka nakikipag-angkat lang tayo sa ibang bansa. Electricity natin mahal, kaya ganun. Huwag kayo magreklamo kasi pag nangyari na yon, yung isang investment na papasok sa Pilipinas na napakalaki, my goodness, gagaan din. Tsaka Kung ikaw nakatira ka sa Angeles, sa Pampanga area, oh my goodness, good thing. Kung malapit ka sa Clark, talagang ano ka, kumbaga malapit ka sa kusina. <laughs> Kasi ano, uh, mag-o-open sila doon ng malaking malaking mga negosyo. Gagawin nilang second B G C. Actually, ano na eh, nagsisimula na kasi gumawa na na sila ng mga access road na napakalaki na connected sa Manila. Eh, napakaganda nun. Advantage yun. Kasi madali na yung pagninegosyo kasi yung access mo from point A to point B, mabilis na. Kaya yun, peace out yo! Next video ulit. Bye-bye. Enjoy life. Dahil ako mag-i-enjoy ako dito sa lugar na to. Bye!